Magising. Ito, bubuksan ko na ito mamaya. Ayan. Good morning, good morning. Ito na yung star na isa. Kulay dilaw. Diba? Ang liwanag, oh. Good morning, good morning, mga kabayan, no? Ayan, maaga tayo ngayon dahil may misa. Ayan. Ito na po yung ginawa kong star. Ayan, oh. Dito kinabit sa bungad. Ayan. Dalawa po yan. Pula at saka yung green. Saka nandun si Mama nagwawalis doon, oh. Alas 4 na po tayo ng umaga. Si Mama nagwawalis doon, ayan, oh. Oh. Kaaga-aga niya magwalis, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. <laughs> Walis na po siya doon sa dulo. <laughs> Ayan, good morning. Ito po yung ating mga ginawang star. Tsaka yung pula. Maaga po tayo ngayon. Good morning, good morning, good morning, mga kabayan. Tsaka may kinabit din ako star na yan, oh. Ayan. Andun yung isang star, yun, oh. Huli ka. Maaga tayo ngayon. Pag Linggo, alas 4, gigising na tayo. Ayan. Ito po ilalagay natin mamaya sa harapan ng simbahan ito. Si ano, yung ginawa ko, yan na yan. Kakabit na natin mamaya yan doon sa taas. Doon sa gitna ng stage. Yan. Lalagay na natin dyan sa stage. Mag-aayos na tayo ngayon, mga kabayan. Good morning, good morning, good morning. Si Junior, maaga rin yan, oh. Maaga rin nagigising yan. Bro!
Ganito kaaga kami magising. Ito, bubuksan ko na ito mamaya. Ayan. Good morning, good morning. Ito na yung star na isa. Kulay dilaw. Diba? Ang liwanag, oh. Pasok tayo sa bodega. Yun. Okay. Bye-bye, mga kabayan. Good morning, good morning.